Hello guys, this is Vangie and welcome back to my YouTube channel. Pag-usapan natin ngayon kung ilan buwan ba ang ginugol ko bago ko na-hired papuntang Hong Kong. So, December 1, nagpunta ako sa Manila, nag-submit sa agency ng passport, birth certificate, and marriage contract. Kasi may asawa na ako. And then, December 6, sabi ng agency ko, dapat bumalik ako kasi may brokers interview ng Hong Kong. So, pumasa naman ako sa brokers interview. Ang susunod dyan, sinabihan ako ng agency ko na dapat always naka-online ako sa WhatsApp kasi ang mga employer sa Hong Kong nagko-contact na sa via WhatsApp. And then, January 27, 2025, 2024, sabi ng agency ko dito sa Hong Kong, Evangeline, merong gustong mag-interview sa inyo. Dapat naka-online ka sa Saturday, 2 p.m. na ipunta mo sa malakas na signal para ma-interview ka. Ang sabi ko, yes, okay ma'am. Okay po. And then, Sabado, 27, Sabado nun, na-interview ako exactly 2 p.m. Nag-usap-usap kami ng mga employer ko. And then, after 1 hour, mahigit 1 hour and 30 minutes, nag-chat, nag-WhatsApp sa akin yung agency ko dito sa Hong Kong na Evangeline, congrats, you're hired. So, ako naman tuwang-tuwa kasi first time, syempre, first time mag-abroad. And then, napili ko nga Hong Kong. And then, report ka na on Monday ba para mag-medical. Sabi nilang gano'n sa akin. So, pero hindi pa ako nagpunta ng Monday kasi wala pa akong pera. Kasi nagpinapahanda nila ako ng 4,700 for medical only. Siyempre, galing ako ng probinsya, pera pang pamasahe. Kaya sabi ko, ma'am, sabi ko sa agency ko sa Manila, sa Martes na ako magbibiyahe papuntang Manila. Kasi mag-withdraw pa ako ng pera ko sa Monday. Kasi nasa co-op yung pera, eh, i-withdraw mo yun kasi 8 yung or 9 yung bukas ng co-op sa amin. Tapos, nag-medical ako, February na. Tapos, nag-TESDA ako, February, kasi na 15 days, 15 days yung TESDA ko. Nagbayad ako dyan ng 9,000. Yes po, 9,000. TESDA training. Tapos, pagkatapos niyan, OWWA, tapos PDOS. Natapos-tapos ko lahat yung Flow, medical, TESDA, OWWA, PDOS, March first week. And then, tapos, na sinabit ko, naghintay na ako di bumalik ulit ako sa probinsya. Tapos, kinol ko mga 1 week na ako sa probinsya. Sabi ko, "Ma'am, kumusta na po? Hindi ba nag-back out yung employer ko?" Sabi niya, "Sa May ka pa papaalisin kasi doon pa sila matatapos yung worker nila." So, naghintay ako ng mahigit isang buwan kasi May 6 yung flight ko papuntang Hong Kong. And then, so, December, January, February, March, April, May. 5 months akong naghintay. Depende pa yan sa iba kasi kung minsan natatagalan ka sa pagkuha ng employer. 5 months ako nag-wait na sa Pinas bago ako nagpunta dito sa Hong Kong. Next na isi-share ko naman kung ilan sila at saka ano bang trabaho ng mga employer ko. Yun lang, bye-bye!